Congratulations po sa lahat po ng awardees ngayong gabing ito. Sa ngalan po ng aking buong pamilya, lubos akong nagpapasalamat sa pagkakaloob ng karangalang ito, ang twenty twenty-four Dangal ng Lahing Cagayano. Tunay pong isang malaking karangalan ang tanggapin ang parangal na ito, lalo na't ito ay galing sa bayang minamahal ng aking ina at ng aking pamilya. Damang-dama ko ang init ng pagtanggap at pagmamahal ng mga kapwa ko Cagayano. Tunay na kay sarap maging Cagayano. Kaya naman bilang katuwang ninyo dito sa ating komunidad, patuloy ang ating mga proyekto na nagsimula pa noong unang termino natin sa Senado. Kabilang dito ang pagpapatayo ng mga gusali sa Aparri Provincial Hospital, mga pasilidad sa Cagayan State University, multipurpose building sa Aparri at iba pang mga infrastruktura para sa ating mga kababayan.